Delayed flight, but we can do this.
This is one YouTube episode.
You're always on my mind. I can't, I can't think of a time that you.
Na-delay sa flight si Chinita Princess Kim Chiu para sa kanyang pupuntahang concert sa Singapore na Eras Tour ni Taylor Swift. Sa Instagram story ni Kim ay nagbahagi siya ng ilang video na kuha mula sa kanyang biyahe. Dito niya na rin sinabi na delayed ang kanyang flight. Narito at panoorin natin.
I spy with my little tiny eye, tiny as a firefly, a pebble that we picked up last July. Down deep inside your pocket, we almost forgot it. You got that James Dean daydream look in your eye, and I got that red lip.
Hello! Sir Gino! <laughs> Ay, merong filter, sorry. <laughs> Grabe, delayed flight, but we can do this.
This is one YouTube episode.
Samantala, excited naman na ang Kim Chiu fans sa magiging outfit mamaya ni Chinita Princess. Tila kasi pasabog daw ang outfit na susuotin ng aktres para sa gaganaping concert ni Taylor Swift sa Singapore. Marami naman ang KimPau fans na nagsasabi na sana sa susunod ay kasama na ni Kim si Paulo Avelino tuwing siya ay manonood ng concert. Gayunpaman, kahit solo flight si Kim sa Singapore ay nabusog naman ang KimPau fans sa bagong ayuda ni na Kim Chiu at Paulo Avelino. Malalagkit na tinginan at kilig posing nga ang ginawa ng KimPau sa bagong video na inilabas ng View P H. Kilig na kilig naman ang KimPau fans sa naturang video. Anila ay isang magandang panimula ng linggo ang mapanood ang kilig moments na ito ni na Kim Chiu at Paulo Avelino. Super excited na rin sila na mapanood ang What's Wrong with Secretary Kim na mapapanood na sa March eighteen, twenty twenty-four.